So yun na nga guys, back to realization na nga tayo. Buong umaga nga akong nakahiga sa kwarto.
Parang
Tamad na tamad pa talaga akong kumilos. Hindi na nga ako inistorbo ni Geraldine.
los.
Siya na nga yung nagluto ng biryani nga na ititinda nga namin sa may San Pedro.
Pedro.
Imagine ko nga kung natuloy yung hiking namin sa Mount Pinatubo, parang siguro pagod na pagod talaga ako kasi ang balak talaga namin, magstay kami ng one night sa Subic, then hiking sa Mount Pinatubo, then balik na naman sa Subic. So yun, wala na, ikwento ko lang naman.
So
One week ko nga hindi naamoy yung biryani kaya parang nag-cravings nga ako. At masarap na rin nga yung pagkakaluto ni Geraldine sa kanin na perfect niya rin yung lasa. Punta na nga kami ng San Pedro, dumaan muna kami dito sa may main gate.
Papunta Meron
Kasi siyang imi-meet up na Lalamove.
dun
Kasi yung deliver nito sa may West Sucat Service Road. Hindi rin kasi kami kumukuha ng deliver doon kasi nga sobrang layo.
hindi
Bukod pa doon, hindi naman karamihan talaga yung mga bumibili ng mga taga ron. Meron pa nga kaming deliver sa Sucat pero si Carlos na nga yung magde-deliver at isasama nga niya yung mga bata.
meron ta
Inantay na nga lang nga muna namin dito si Carlos kasi ibibigay nga ni Geraldine yung phone. Medyo natagalan lang nga din kami sa pag-aantay sa kanya kasi nga baka pinaliguan pa nga niya yung dalawang bata.
medyo
Maya-maya nga dumating na rin nga sila at sabay na nga kami pumunta ng bayan. Mag-aalas 5 na rin nga kami nakarating dito sa may San Pedro.
pagkalat
Kalatag nga namin, nagpost na nga ako sa page ko, then nagpost din ako dito sa may group ng Biñan at saka San Pedro. Kaya maya-maya nga nagdadatingan na rin yung mga customer na gustong bumili. Ang bilis lang din maubos nung beef na niluto ngayon ni Geraldine kasi mas marami naman yung naghanap ng beef ngayon. Dito kasi sa San Pedro, bibihira lang talaga mabenta yung beef.
dito
Kaya dito hindi rin kami masyado nagluluto ng madaming beef. Yung friend ko nga sa TikTok na taga Biñan, pumunta nga ulit sila dito para nga bumili ulit. So naghahanap nga sila ng beef, yun nga lang kasi naubos na.
kaya
Tatlong tubs na nga lang nga yung binili niyang chicken. Napa-repeat order na nga sila. Maraming maraming salamat sa'yo, sis. May mga nagpa-reserve din nga at mga past 5, pinick up na rin nga nila dito.
may mga 6:30
Nga namin napaubos yung paninda nga namin.
ang dami
Kung ang cravings ngayon na gustong kainin.
simula
Mula nga nung pag-uwi ko galing ng Palawan, lalo na yung mga street food, pati na rin nga yung donut at milk tea.
pads
Kaya nung natapos nga kaming magtinda nga dito, sabi ko nga kay Geraldine dadaan kami sa bilihan ng donut kasi nga gusto ko talagang kumain.
sabi
Pagdating nga dito sa may bayan, inuna nga namin yung pagbili namin ng milk tea.
pagdating
Big brew nga tong binilhan namin.
maganda rin nga
Nga yung milk tea dito kasi hindi siya masyadong matamis. Then nakauwi na nga kami sa bahay.
pagdating
Pagdating nga namin dito, wala pa nga sila Carlos. Sabi nga ni Geraldine baka dumaan nga dun sa tito niya. Pangalawang magkasunod ko na nga ang kain to ng donut.
kasi nung
Isang araw nga pag uwi ko galing ng airport, bumili nga rin ako ng donut at pinasalubong ko nga sa mga bata. Tapos ito na naman nga ngayon, cravings ko na naman. Inuna ko nga kainin yung sinabi nga ni Geraldine sa akin na nasarapan nga daw siya.
siya
Tinirahan niya sana ako nung nakaraan kaya lang hindi ko naman kinain. Kasi yung choco butternut nga yung kinain ko.
kasi
So yun, nasarapan din naman talaga ako at hindi rin naman siya Bavarian.
yung
Lasa niya para siyang whipped cream, hindi siya masyadong matamis. Nangingibabaw talaga yung milky flavor niya.
and
Yun, craving satisfied na naman nga ako sa donut na kinain ko, pati na rin nga si Geraldine.
halos
Maubos na nga namin ni Geraldine kasi 6 na piraso lang naman din to.
So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!